Hello, hello! Welcome, welcome! Jaclyn here again. Ayan, ang tagal po nating hindi nakagawa ng video, no? So, kamusta po ang lahat? Una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa mga followers po natin na palagi pong nariyan na mag-comment, mag-react, at palagi pong nanonood sa mga videos po natin. Ayan, medyo naging busy po tayo. Hindi po tayo nakakagawa ng mga tutorial. Gawa ng night shift po tayo at sa umaga ay of course tulog po tayo at puro household chores muna at work. So ayun nga po, sinipag po tayo ngayon gumawa ng video dahil po I think it's still a Women's Month po ng buong March, 'di ba? So happy Women's Day na po. So I'm a woman. So ayun, sa lahat po ng kababaihan dyan, may asawa, single, widow, ano pa, 16 years old above, no? Happy Women's Day po sa ating lahat. So ayun, this video is regarding siguro medyo confidential pero lahat naman tayo na kababaihan ay pagdadaanan po to, itong menopausal. So I'm 45 years old and apparently, <laughs> yes, nagmana ata po ako sa mama ko na maaga po siya nagmenopause. Ang aga ko din pong hindi na nagkakaroon ng menstruation. So, isi-share ko lang po ang mga ginawa ko po and at the moment talaga pong nagkakaroon po ako ng mga symptoms and hot flashes na hindi po siya magandang pakiramdam pero I'm used to it. Tinatry ko pong tanggapin ang katotohanan na darating po tayo sa menopausal period, no? So, I'm 45. So, ang naging sintomas nito siguro when I was 42 years old, medyo irregular na yung menstruation ko. Tapos, mayroong time, hindi naman ako yung tipong, sabi kasi nila, pag nasa menopausal period ka na ay malakas yung menstruation mo, no? Na talagang hindi tumitigil. Yung iba pa nga po, diaper na yung ginagamit. Pero ako ho, hindi po ako nagkaroon ng ganong symptoms or wala akong ganong experience. Ang sa akin lang, Yung menstruation ko, hindi naman gaanong malakas, pero matagal. So, hindi lang one week. So, ganon. Akala ko dahil nga tumatanda na tayo, tapos sabi ko, baka nagkaroon lang ako ng irregularity, no? Kasi, di ba, ako naman normal po ang menstruation ko. So, when I was 42 years old, naging irregular na yung menstruation ko. Minsan, 3 months, hindi ako nagkakaroon. Tapos, nagkakaroon man ako, spotting lang. So, ayun. <laughs> So, medyo naging worried din ng konti, pero pinabayaan ko lang. Pero just recently, this past January, I had all my medical tests para lang ma-secure na I'm okay. So, before January, I think December, I had my OB-GYN check. So, nagbigay po sila ng mga request for pap smear, for breast ultrasound, ano pa ba mga series. Kasi hindi naman porket nagpa-check up ka, ano na, okay na ho lahat yon. No, it's not. You will do some test para lang makita na you're okay. So, that was December. And then January, yun nga, medyo sinipag tayo kasi I was on leave. So, nagpabalik-balik po tayo sa clinic or sa MaxiCare to have some tests. Like, yeah, pap smear, what else? Yung mga blood test, lahat na rin kasi syempre diabetic at may hypertension po tayo. So, I had it checked. Lahat ho yun. Tapos, breast ultrasound. I had also a mammogram. Yung mammogram sa ibang clinic <laughs> namin ginawa. Matagal na nga yun, 2023 pa yung mammogram ko kasi naghanap pa ako ng clinic na mako-cover ang MaxiCare ko. So, ano pa ba? So, I had a friend, yes, si Voltaire, no? Kasi yung asawa ni Voltaire is pregnant. So, naano lang ako kasi 40s, nabuntis pa. Pero although mama ko, my mom had me, nasa menopausal stage na siya. 43 na po si mama, 44, 43 or 44 nung pinagbuntis niya ako. So, ayun, parang napakaaga sa akin, no? So, ngayon, ayun, so, siguro yung mood swings, although talaga napaka moody ko, mas lalong naging moody.
<laughs> So, naging moody ako, yung hot flashes. So, akala ko, minana ko lang si mama na napakapawisin, yung parang pinagpapawisan ng malamig, mainit, pero naka-aircon na parang ang init ko pa rin. So, maski na nasa aircon ako, bigla na lang akong pagpapawisan. Ilang beses po yun sa isang araw. So, ayun, tanggapin ko na na at early age, eh, menopause, nag-menopause na po ako. But I don't think that that would hinder me for becoming more proficient as a woman, as a parent, as a person. So, it is only a stage, no? Na pagdadaanan ng lahat, lalo na sa mga katulad ko po na 40s or may mga iba 50s na, no? Haba na nagme-menopause. So, it just happened na ako earlier. So, ngayon, naramdaman ko, I had my weight gain. Medyo lumalaki po tayo. Ayan, nakikita mo. <laughs> Medyo tumataba din ho ako. Tumatakaw. <laughs> Though, no, kaya ko pa rin naman mag-control. Pero pag masarap ang ulam, kumakain po talaga. So, ayun lang ho. Have yourself checked by a professional doctor para po at least makakita po tayo ng opportunity na i-check po yung sarili natin. At ayun, natatanggap ko naman na, no? So, darating naman, at siguro yung palagi na lang, palagi ko sinasabi, in every circumstances, it would be better to see the good thing about it. Siguro ang inisip ko na lang, ay, hindi na ako sasakit ang puson, hindi na sasakit ang ulo ko, I will not have those headaches or body pains na dinadanas ng nagkakaroon. Kasi iba din po ako pag may regla talagang nako, napaka, ano ko, nagsusuka po ako, may vomiting, ano po ako, <laughs> eme-eme, sumasakit ang ulo ko, tas talagang ang bigat ng katawan. So siguro yun na lang yung iniisip kong advantage. Though talagang physically, medyo iba. <laughs> Medyo ano na, siguro, it's not because of the menopausal, maybe because of my work related situation na rin because I am working at night most of the time. So, talagang iba po talaga pag night shift ka. So, parang palagi kang pagod, exhausted. So, what I advise talaga, ang ginagawa ko po talaga is talagang after ng shift ko. So, though may mga household chores sa mga bata, sa bahay, after that talaga pong natutulog po ako ng sobra-sobra. Hindi man sobra-sobra, pero yung Pahinga talaga dapat. So, ganun din po yung mga anak ko, asawa ko, they know na after my shift talaga matutulog si mama, huwag niyong guguluhin, huwag niyong kakausapin. So, ayun. So, 9 minutes na yung <laughs> video. So, again, Happy Women's Day po sa lahat. Sana nakatulong po ako sa mga kababaihan dyan na tulad ko po na dumadanas po ng ganitong sitwasyon. So, please comment down below kung may mga suggestion po kayo. Kasi of course ako, bago pa lang po ngayon, yung hot flashes, talagang grabe, para ako nangihina pag pinagpapawisan na naka-aircon na biglang magigising ako, basang-basa ako ng pawis. So talagang, talagang very ano po yun, madalas na mangyari. So thank you, thank you again for all of, sa lahat po ng mga followers, sa lahat po nanonood ng mga videos ko. Thank you, thank you very much. Please follow, react, and leave a comment para po mabalikan ko po ang mga bahay ninyo, lalo na po sa mga naka-professional mode din po ang kanilang mga Facebook accounts or Facebook page. Leave a comment so that I can visit your Facebook. So thank you very much for watching my video. Have a great day. Bye-bye. God bless everyone.